Ito na, ano? Basahin mo na. Irene, basa.
Ay.
Yaw.
Ano dalawa?
No, hindi. Tama na. Okay na. One third ba? Okay na.
Takot sa, takot sa kamera si Brad.
Hawakan mo. Subukan mo para marami tingnan mo.
Yes. Panalangin sa paghahandog ng abuloy. O Panginoong Hesus, nagbuwis ka ng buhay upang kami ay maligtas. Basbasan mo po ang aming mga handog na pasasalamat na pinagsikapan naming ibahagi buhat sa masaganang biyaya na ipinagkakaloob mo sa amin araw-araw. Tanggapin mo po ang nakayanan namin ito bilang simbolo ng pagpapasalamat namin at sagisag ng pagtanaw ng utang na loob sa iyong walang hanggang kabutihan. Patuloy mo pong ituro sa amin ang ligaya ng pagbibigay sapagkat ikaw na rin ang nagturo na sa pagbibigay kami ay makakatanggap at sa aming kawalan kami ay makakaroon upang kami ay lalo pang sumasagana sa pagtulong sa aming sarili at sa aming samahan. Sa ikararangal mo, O Jesus, na aming tagapagligtas. Panalangin sa pagsusunog ng mga dahon ng mga hangarin. Mapagpalang Ama, tunghayan mo po ang simbol, simbolikong pagtataas sa iyo, sa iyo ng aming kahilingan na alam namin iyong ipagkakaloob. Lubos ang aming pananalig na sa tamang panahon at pamamaraan, ang aming mga hinihiling ay hindi mo ipagkakait sapagkat ikaw na rin ang nagsabi na humingi ka at ikaw ay bibigyan. Huma- humanap ka at ikaw ay magkakatagpo. At anuman ang hilingin sa Ama sa iyong pangalan, O Jesus, ay ipagkakaloob, pagkakaloob. Maligaya kami lilisan na dala ay pag-asa at tiwala sa iyong katapatan. Panginoon, ang maikling panahon nating pag-uulayaw ngayong gabi ay mananatiling matamis na karanasan na sa mga piniling adorador na katulad namin na nakaraan. Hintayin mo po kami, Panginoon, sa sunod na buwan at darating kami sa tamang oras. Dala namin aming mga papuri at pasasalamat na papalitan mo ng mga grasya at liwanag sa maligaya naming buhay at paglalakbay patungo sa piling mo sa itinakda mong panahon. Paalam, Panginoon, at basbasan mo kami sa aming paglisan. Amen.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpa sa walang hanggan siya nawa.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Muli po, maraming salamat.
Salamat.
Thank you, Lord.
Uh,
God bless us all.
at inaasahan po natin ulit na sa susunod na buwan ay uh, madagdagan po tayo.
Thank you, thank you.
Dahil madagdagan na tayo, hindi na sana tayo mabawasan, lalo tayo madagdagan.
Amen. Yes, Lord. Amen.
Reminder ulit yung uh, orientation at saka yung imposition ng mga membro. Uh, ikaw, ah, wala pa. Kasi isang beses pa lang. Dapat kasi may tatlong attendees.
Tatlong digit.
Tatlong.